Ano, nagluto ako ng ano, magluluto ako ng ano, siroy oh. Gagataan ko yan mamaya oh. Ano. Ito lang ang ulam. Wala na kung ano eh. Wala na kaming bigas. Kaya ito na lamang ang uulamin. Ah, ang ang iluluto. Ano? Ano? Tingnan niyo ako magbalat ha. Sarap yan. Saging. Daw. Tayo nakatay. Balat. Ito. Babalat tayo. Magkakayod pa ako. Ah, balat ako ng nyog. Magkakayod ako ng nyog. Yan. Ito ang siroy. Sa Bicol, kung tawagin ay ah, uh, tawag dun, pinakro. Mga taga Bicol dyan, magpipinakro kami. Yan oh. Ito ang saging. Ah, ito ang saging. Ito ang niyog. Oh, niyog. Ay, ano ba yan? Tutumba. Ito. Ito ang buhay ni Alfredo Lacerna Vlog. Ganito lang. Walang halong pagkukunwari. Kukunwari pa. Galit kong galit. Galit kong galit. <clears throat> Ano ba to? Dalawa ang aking kakayurin. Dalawa ang kakayurin ko kasi yung asawa ko mag-ano daw ng magagata daw ng ano ng ampalaya, mariguso. Sabi lang ni Soto, mal maliguso. Wala sa libro ang maliguso, mariguso at saka ampalaya. Hmm. Kaya kinukuha ang sabaw ng niyog kasi matamis ito. Ito ang ito tubig mo sa unang gata. Ano? Yan. Kuhaan pa natin isa. Natin pwedeng ilagay. Ito. Dalawang kakayorin natin. Yung isa pang ampalaya. Yung isa pang Ah, parang malalaman itong cake. Eh, ay na naman nabutas na pala ito. Sino nagbutas nito?
Ano yan? Ano pa? Yung alaga natin dyan.
Hindi man makakagat ito eh.
Yung babae.
Hmm, kupras na ito. Oh. Wala. Nabutas na.
Sira na.
Sira na. Nabutas na eh. Hindi talaga pag meron kang ano eh, makakakuha ka ng niyog na ano. Nabutas. Oh. Kala ko ayos pa yun ah. Ito. Oh, ayan. Yung isa panggata sa saging, yung isa panggata sa sa ampalaya. Amariguso.
Ay, ito, talbos kunin mo. Wala. Hindi pinutol.
Hmm, kaunti lang ang tubig. Ay!
Kunin mo pa isa.
Saka nirapsin mo na nirapsin mo. Saka pinuputol na ito ko ng garag.
Buti yung kunin mo yung ano oh, talbos.
Ito.
Oo. Yan sa kanya isa dyan. Ihahalo ko. Yan, ihalo mo yan sa ano.
Sige, oh. Ano, sili, sili. Ayos. Ayos. Ayan, dalawang niyog, oh. Dalawang niyog. Libre-libre tayo sa niyog. Maraming salamat sa niyog. Diyan sa mga taga Marinduque. Lalo na sa aking tiyong mabait. Tiyo ko yun, eh. Mabait yun eh. Mabait yung tiyo kong yun eh. Oh, saan natin ito ilalagay? Dito. Ito ko ilalagay para ano. Aray ko!
Hmm.
Kaya talaga.
Asa yung asukal?
Huh! Sakit na untog pa ako. Sabi ko dyan, ito ka makakayod. Uli-uli eh, wala namang gagawin eh. Ay, ang aking bangko. Yung patungan ng kayuran ko.
Bangko daw.
Ito ang kairan ko. Tamo, kairan oh. Uling-uli eh. Yan, kairan ko. Kita niyo yung kairan ko? Galing ano? Dalawang kakayurin ko kasi magagata ng ampalaya ng aking asawa. Mano-mano ang kayod. Kala nyo. Mano-mano lang ang kayod ko. Oh. Mano-mano yan. Lang kayo manood. Shout out sa'yo, Marvin Malaputi. Kay Ma'am Pinas Vlog. Ganito lang ang buhay ko. Ang buhay ni Alfredo Lacerna Vlog. Nagtsatsaga. Mag-YouTube. Birthday ko kahapon, twenty-nine. Batiin naman ninyo ako.
Ay, ilagay niyo nga. Sabi ko kay ano, i, ano nila.
Ha?
Ano nila yung cellphone?
Ano yun?
Panoorin ka.
Hmm? Bayaan mo sila.
Bike! Bike! Tawag ka nga.
Bayaan mo na.
Pa! Ilagay mo nga ang ano ni Papa mo.
Bayaan mo na at nagagawang maglalaro yan. Huwag na, maglalaro ka lang. Maglaro ka na dyan. Ito ang pagluto ng niyog. Ah, ng niyog, ng saging na pinakro. O kaya sa Marinduque Siroy, ginatan. Shout out sa lahat sa mga taga Bicol dyan. Baka naman, comment kayo. Hmm. Oh, ganyan lang. Mano-mano. Mano-mano pa. Mano-mano, ganun, mano-mano. Mapagod din. Pagod kayo? Ako pagod din.
Ben! Meron bang pagkain naman. Dali. Dali. Dali, tabibili naman tayo mamaya gulaman.
Ito lang pagkayod na mano-mano. Sabi ni Ma'am Melody, nagkakayod din siya. Ma'am Melody, nagkakayod ka rin ito. Ito ang sinasabaw sa sa ano, sa saging. Ginatang saging. Sarap to. Oh, ha? Oh. As ka na? Namahinga ka na? Namahinga ka na ba? Hindi nga, kung namahinga ka na. Oh, hindi ka pa mamahinga. Ngayon, kakayorin ko rin ang pang-ampalaya. Pang-ampalaya naman. Yan o, pang-ampalaya naman ang nyugo. Yan. Yan o, pang-ampalaya naman. Ito, pang-ampalaya. Yan, lutuan ko. Hmm. Lutuan ko yan. Oh. Yan muna. O, dyan muna kayo. Panoorin nyo ako kung paano ako magkayod ng pang-ampalaya. Gagatang, ginatang ampalaya naman ang ano, ang ayusin. Ang kakayurin. Pang-ampalaya naman ito, pang-ampalaya. Nakakain na ba kayo ng, pang, ng ginatang ampalaya? Na may tuyo.
Ganito lang ang pagkakayod. Ganito lang ang pagkakayod mga idol. Yan lang. Hmm. Hmm? Tapos ang patungan, high-tech. High-tech ang aking patungan. Yung ibang vlogger, yung mga sikat, ako hindi pa. Hindi pa ako sisikat sa pagkakayod. Pagkakayod ng nyug. Pagkakayod, wala pang isang, wala pang isang oras. Minuto pa nga lang. Minuto. Hop. Nabibiyak. Hmm? Ay ka. Nga, akala ko laman. Hmm. Ano? Namatay na. Tumunog na. Namatay na eh. Nga. Ah, hindi pa. Hmm. Ayos yan. Ito eh. Pagkapatuloy ko lang ha. Patuloy mo na pag-video. Hanggang matapos magkayod. Ganito lang. Yan o, pagkayod ko. Ayan o. Ayan o. Hmm. Ha? Hmm. Hmm. Mano-mano yan. Ako lang nakagawa nito. Sa ano. May matutunan lang kayo sa akin. Kain ng niyog. Ang matutunan nyo sa akin pagkain ng niyog. Hmm. Sarap ng niyog oh.
Hap. Mapagod din magkayod. Ito hindi kaya na mayaman. Sa akin nyo lang may ma mapapanood ang kahirapan ng buhay. Hmm. Ayan o. Oh. Ano kaya ganitong kailan? Hmm. Ito. Oh. Oh. Dalawa nang kinayod ko. Ayan o. Oh. Sampalaya. Ginatang ampalaya. Ginatang saging. Ayan o. Hmm. Ha? Ngayon na hindi pa kayo nata, na ano, natatapos. Ah, namamatay ang aking cellphone. Be, dito ko na lutuin ito saging. Dito. Sa labas.
May kahoy ka?
May ba, may kaho, may bao din eh. Kaya lang, gagataan ko po muna rin. Ang paggata. Yan o.
Ano?
Bugas tayo ng kamay.
Ayun, tiklopin, oh. Saan mo yung ito sa cellphone?
Fred, kuhain mo nga yung ano. Yung sa line dyan at saka ilagay mo ng tubig yung ano dyan. Yung sa line doon at lagay mo ng tubig yung lagay ng tubig. Ganyan, magata, magpaga.
Ma magalit tayo.
Yung tumbler pala.
Nandun na kay ate.
Yung salaan. Tsaka yung yung gano'n kay ate mo, meron pa dyan sa ilalim. Nilagay ng six point na tubig. Hmm, ganyan lang paggagata, pagpapaga. Hindi tadtaran, salaan.
Naubos na yung ano?
Fred, hindi tadtaran, salaan ang hiningi ko. Tapos ilalagay mo dito kasi unang gata to. Yan, pag unang gata ilalagay mo dyan. Yan, ganito. Mm. Yan o. Oh. Nagugas ako ng kamay.
Isa lang! Mamaya na! Hindi ko naglalabay. Mamaya mainit na dito eh.
Yan o. Oh. Ito. Hop, ilagay natin sa kabila. Baka, ano, dito natin ilagay. Yan.